Magandang araw mga kaalmusalita. Ako po si Patrick, isang miyembro ng AlmuSalita Ministry Organization. At ito po ang ating Gospel Bites ngayong araw. Ang ebanghelyo po ngayon ay mula sa Luke chapter eleven verses thirty-seven to forty-one. Dito kasama ng isang Pariseo si Jesus habang kumakain, ngunit nagtaka siya kung bakit kumakain si Jesus ng nakakamay. Kasama na si Jesus, ngunit nagtaka pa rin. Ilang beses po araw-araw na pangungunahan tayo ng pangamba, takot, at pagka-question sa layunin ng Panginoon. Minsan napapatanong tayong, bakit nangyari sa akin to? O, bakit ka naman ganyan, Lord? Sinasabi sa atin ng Ebanghelyo ngayon na baka sa ingay ng ating mga tanong, puna at pangamba, ay nakakalimutan nating sinasamahan tayong kumain ng Panginoon sa lahat ng panahon at sa lahat ng bagay. Maaring sa mga simpleng pagkakataon tulad ng masayang kwentuhan kasama ang pamilya, mga huni ng ibon sa umaga, mga payo at paalala ng magulang, sa bawat kaya mo yan ng kaibigan, o sa mga simpleng sandali kasama yung mga mahal sa buhay. Pero sa mga tahimik na pagkakataong ito, pinakamalakas ang presensya ng Panginoon. Kaya ngayon, enjoyin mo lang muna ang presensya ng Panginoon sa mga tao at lugar na daluyan ng kanyang pagmamahal. Kayo mga kaalmusalita, anong part ng gospel ang pinaka-relate kayo? Share in the comment section. Kung nagustuhan mo ang Reflection Bites na ito, pass it on. Punuin natin ng good news ang social media. At gaya nga ng laging sinasabi ni Father Luciano sa atin, gawin nating viral araw-araw ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi pati sa AlmuGawa. God bless po!